Hello!
Hello, Philippines!
Hello, good evening.
Mabuhay! Good evening!
Ayan, ginabi na yung gala namin ni Ma'am Che. Kasi naman, sa gabi kasi naman talaga ito.
Yeah.
Ayan, yung kagandahan ng ano, ano to? Binondo Jones Bridge.
Bridge.
Oh, ayan, naakyat kami doon.
Let's connect the the Intramuros and the Binondo.
The, the ano, Binondo. What's, uh, it's all about bridge.
Yeah.
<laughs> It's all about bridge.
Paano siya naging amazing?
<laughs> Amazing, amazing aloha.
Okay. Ah, di ba?
Ayan.
Ang ganda ng Pilipinas.
Oo. Pilipinas ng Kamaynilaan.
Kamaynilaan.
Oo. Ayan.
Shout out sa lahat ng Manileños.
At saka ano, ang linis ng river ah.
Manile.
Wala na si- wala na siyang amoy.
Siyempre.
Diba?
Because of Yorme.
Mm.
Dito is besides the post office.
Mm.
And uh, last year, about last year or a long time ago na suffer from fire yung post office.
Mm.
So yung mga submission, deliveries ng ng national I D na cancel, nagkaroon ng mga delays.
Oo. Oh, so talagang dinadayo siya, no?
Oo, kasi ano siya eh, ah, kasama na rin siya sa mga tourist spots.
Oo. Pero sa gabi ka lang dapat pumunta dito.
Oo, kasi ma-appreciate mo ito paggabi dahil may, doon sa mga lights and you can see the the whole, ano, the entire, the entire bridge.
Oo. Mm. Oo, ayan, tinan mo, oh, 'di ba? Ang cute, ang cute nun, oh. Ayan, oh, may mga parang pailaw kineme, oh, may fountain.
Mm.
Oh, 'di ba?
Ba para rin siyang nasa Singapore ka. If you are, that is post office.
Mm, ano yung building na 'yan? Okay.
Yeah, that's ano,
Hmm.
I think half of that na get burned in ano.
Hmm. Ayan, oh. So, ditong mga lover.
Sorry, yung mga wala.
Sorry. <laughs> Sorry.
Hindi nyo kaya.
<laughs> So, hindi nyo kakaya, may pakalesa pa, oh.
Yes. Uh, hi, kuya.
Oh, 'di ba? Yan, oh. <laughs> Dapat pala sumakay tayo sa kale. Mahal siguro magsak sumakay doon.
Rep mo na to. Ah, that's one hundred fifty.
Oh my gosh.
Oo.
Pero ikutin mo na yung Intramuros mo.
Ikutin mo yung Intramuros daw naman. That's, there's a lot of bibe, oh.
Okay.
<laughs> That's, ano, yung mga kolorete sa hair. So, yan, nilalagay po yan sa hair.
Ah, sa hair.
Uh, hindi ko lang sure kung para saan yan, mga pauso. Pauso na ba? Daming tao. Kasi Sunday eh. Bali, day off ng mga ano.
Ayan, ito yung ito yung mga ano, ba tawag diyan? Fountain.
Yeah.
Hmm.
Daming tao.
Ay, grabe, dami namang people, mga madlang people. Oh. Mm. Ang cute niya, no? Dito tayo, Ma'am She.
Hmm.
So, di ba? Ang ganda.
Ang ganda. Ang galing. <laughs> Naaliw.